Palipad niya ng plane. Sasayaw ako. Nung magpalipad niya, ay nag-practice kami tatlo.
Telen, ang dami mo kay anak, kay Kahaw. How agravante. <laughs>
Yan ang nawawala ka ng kapatid.
Ayan. Kala ko yun nakakamba. <laughs>
Aw! Ang palahan, may Marang J. Akyat din eh.
Mga kacharito vlog po natin, may nadating na. Yung, si Idol Japer, ibinaon na. Yun na si Michael. Nag-aano ng bangka. Eh. At balak na li atang maglako bukas. Takbuhan at mm, may ano ata, madami atang huli. Hmm. Hero man. Kalmado ng bangka ang dagat. Kalmado na.
Screeningan ko si John Michael.
Ha?
Screeningan ko.
Ah, na-screeningan mo. Hindi mo ma-screen yun. Ang laki.
Oo nga.
<laughs> Kakanta mo, hanggang balikat ka lang eh. Nakatungo, la, nakatungo pa yan. Di lalo na pag nakatayo yan. <laughs> O, yan. Oh.
Nakita ng lag. Ito mo na. Ito, tuloy nyo. Boss, ay, meron pa ulit. Isa.
Oh.
Isa.
Ilang piraso? Three pieces. Huli ni ano, ni Tekong. Ang saya na mag-anak ko. Sinare. Kaya may paparating pang bangka. Ano ba, pag may marilat? Bibili ata ng marilat si... Si J. Hindi. Eh, si Mata pala rin, parang nanggaling lakuan. Yay, ubos na, ubos!
Ano ba yan? Lumaot ba yan o naglako? Ah, ubos.
Huwag mo sa pasensya na.
Ah, ubos ang pasensya. Pero parang wala naman ng cooler.
Ay, ba ba?
Hindi mabuot ng bangka sa kabig- kabigatan.
Alam na walang bisita, lako ng lako.
Ay, ubos naman eh. Ubos. Ikaw nang dami mo sinasabi, tinan mo, wala naman ng cooler. Tinan mo.
Kaya ba panakli?
Bahuli, <laughs> bahuli.
Buo.
Ah.
Oh, putang nagagaling daw.
Ah, galing. Ikaw lang naman eh.
Bahuli. Hindi po.
Tandaan, bayad sa Quezon.
Gana.
Tandaan, one hundred.
Ah, ang bigat ng bangka, dapat one fifty.
Tandaan na lamang.
Sandaan na lang. <laughs> Ah.
Bigat eh.
Ano si Idol Jeff binaon? Nagpabaon? Nanalo ba kayo kagabi? Talo. Two, two days na, two games na kayong talo.
Hoy! Nalalala pa din! Ang bilis tumakbo ah. J J! Dali! J J naman.
Yan ang mga ka-Charito Vlogs mo natin. Hinahanda na uli at may balak ata ang maglako uli bukas ang bangkang Kamuning at saka si Kuya Michael. Nanaginip daw si Missus Snipe. Ha? Pandi pandalas ka ng bangon. Nanaginip daw. Yan, nililinis ng Talaya yung ano, yung bakante. Ano bang inaayos mo dyan? Nakatapos ka na ba? Si Jano, bumalik. Nag-usap pa kayo ni Jano kagabi, hindi na.
Aga ko natulog kagabi.
Uh, kami, iniwanan ako din ni Jano kagabi. Mag-isa. Sabi, babalik daw. O, utyas lang daw siya. Di na bumalik. <laughs> Kaya nga.
Ano yung ginagawa dyan?
Dadalawang huli. Sakit na, unang dali ako.
Arya masarap, kima.
Ah, may hito pa.
Kami hito, ano ba tawag din eh?
Hito pa. Okay.
Dalawa pang hito ngayon.
Pa. Akin yan na eh. May pating pa.
Kasama pare. Ana?
Okay.
Kadadais mo lamang, iyo na agad. Oh.
Akin yung pinalakad sa buhay na eh.
Ah, pinalakad mo. Wala din natang huling mga tulingan.
Eh, hawak ko Marinat, di ko kinuha. Oh, kaya kay hito. Hito, tapang ito hito.
Napasubo kayo na. Napasubo sa bigat ng bangka ng daking lobster.
Bigat pa na hype na eh.
<laughs>
Dalawa. Kunti pa! Tulak pa ah!
Oh.
Isa, dalawa.
Para pala itong aking.
Wow! Walang isda.
Ay, yung yung bato. Okay, okay.
Ano lang?
Ito makabago lang ito.
Ah.
Pare. Asan ba?
Okay, yun.
Umumba to.
Wala, wala.
Ano lang?
Hinahanap ko, hindi ko makita eh. Ah!
Saan ba pare?
Ayun!
Eh, hindi ka nakita. Yeah, laki. Si ano nakakuha?
Hindi ko nakita. Pare, bawal sa blood yan.
Si Lanlan.
Ay, si Commander.
Tapos ikay nagme-maintenance.
Si Commander, pare.
Kaya nga.
Oo, barakan. Eh, paalis na yon. Itong piraso.
Tingin ako ko mong bato. Hayop na yung pagkakabigat na.
Legit ito yo.
Hmm.
Ulam
Ay, ba't pang kaya eh?
Al albor daw araw ng taga-tagtay.
Ah, huli, albo rin pa.
Oh!
Hindi naman makakabigat sa akin.
Ah, walang huli.
Wala ba tuloy nga pare?
Kaya nga.
Kilo, may lalagyan.
Parang hindi pwede.
Eh, Shane.
Kasi yan eh, kasi yan eh.
Marami siya.
Okay.
Gidal. Yan. Yung lakad ni Jeff tsaka lakad ni Meke, di isa na. <laughs> Hinahanap ang tsinelas. Nice.
Ano, hindi na tayo maka...
Wala ba pag-usapan mo namin? Eh, pasay na kita pag ano. Karate. Masyado, masyado ano, mabab, maano to, malalim. Bago nakatayo yaw.
Okay.
Basta mga kahoy, Ronel, asin, asin lista. Nako, yan na. Meron tayong araw, patay tayo nito.
Yan ang, masa yan ang ano, mainit-init para sa tuhod.
Hindi, hindi tayo makakakit na rin.
<laughs>
Ayos na na rin.
Sabi ni Ann, yan, kaluloko mo sa Kuya Michael. Yan, ang lakad mo, ganyan na rin. <laughs> Ibinalik ko nga yung kinuha ko, kinuha pala ni, Lum ni Lumpo. Ha? Yan na.
Apat na piraso.
Up, up. Ilan? Apat. Kala ko pito yan.
Ito nga, reject nga ang isa.
<laughs> Reject daw.
Tatlo.
<laughs>
Ito, ilang kilo lang yan? Oh, wala po kaya na lahat? Hindi, wala po yata.
Vlogs po natin yan. Hindi na natin na-videohan yung pagdating ng dalawang bangka kasi nagpaayos tayo kay Kabansot na ano, yung clean up. Kasi laging nagpo-full storage, storage, <laughs> storage na tuloy.
Alak ko, yung buwan pa naman, diretso.
May huli.
Baka, baka may limang kilo na.
May marilat. And,
Merong marilat, apat na piraso.
oh.
Kaso laang, si Jonah tumawag na.
Um,
Kahapon pa nga kailangan, kailangan niya marilat na nabili. Tapos, apat na piraso.
nabot na ng init. Yan ang kasarapan pag nagbabaon ng gout. Pero sabi hindi nadagot yung kay Jeff. <laughs> Shouty, magdadala ng kape? <laughs> Ah, pan anong pansit-pansitan?
Yung dahon.
Ah, yung dahon. Yan, dadaling kay Idol Japer. Yan na, Dagi, sinalubong ka na. Oh, sabi ko sa'yo na malengke yan eh. Hinahanap ka ba naman niyan kanina?